May pagkain tayo ng ibon dito eh. Ito yung natira last year, ano mga kainags. Bigyan natin ng pagkain yung mga ano, ibon. Kasi ano eh, meron ako nakitang ibon kahapon na pumupunta rito sa kainan ng pagkain nila. Tinitignan ko may pagkain. Eh, lagyan natin para ano, kasi baka nagugutom na yung mga iba. Wala makitang pagkain, no? Kasi nga eh taglamig, mahirap maghanap ng pagkain. Naku, wag sana matapon. Hinahangin eh. Yan. Lagyan natin. Okay na yan, ano? Importante, meron silang makakain kahit konti. Yan. <laughs> Tapos meron din nga pala ako nakitang ano, bilihan ng ano, mga pagkain ng ibon sa Costco, mga kainags. So, isang sako siya, malaki yung sako eh. Nasa $20 lang. So pag yung spring na talaga, pag naubos na to, doon na ako bibili, $20 lang. Pero ang laking sako mga kainags, ano? Sigurado matutuwa yung mga ibon natin yan pagka lagi natin silang nilalagyan ng pagkain nila dyan. Dagdagan pa natin. Yan, dagdagan pa natin. To. Yan. Para ano, maraming ibon na makakain. Yan, lagyan natin to. Nako, lakas kasi nung ano, no? Medyo mahangin mga kainags eh. Yung nagsasalita, mahangin din. Delikado. Yan, lagyan natin ganyan. Puno, oh. Ah, huwag masyadong punot, baka. Ayan, okay na. Ayan, dyan yan, oh. Oh. Ayos. Yung pugad nila. Ayan, tingnan natin yung pugad nila doon, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Meron na ba? Yan, oh, pugad nila yan, oh. May ibon na ba? Wala pang itlog, no? Ayan, oh. Wala pang itlog, no? Ayan. Pero may mga nakikita na kayo na ano, na mga damo-damo. Kasi nilalagyan ng mga ibon yan, eh. Mga damo-damo. Para pag kung sakaling mangitlog sila, handa na. So, nangingitlog sila dyan, mga kainags. Napapansin ko, no, every year. Mga buwan ng April. Yan. May mga nakatira. May mga nakatira na dyan. May mga itlog na. Yan. Kasi parang ano nila, tag-itlog nila yung buwan na yan. April, May, ganyan. Yan, naririnig nyo sila huni, no? Yan. Tapos, <clears throat> sa susunod, itong ating garahe, nalinis ko na nga to. Actually, medyo malinis na, no? Para sa akin, malinis na yan kumpara nung last year na talagang madumi, magulo. Pero kahit pa paano, organized na. Kaya lang nagtataka ko minsan, ba't biglang nadadagdagan, eh, katulad na, no? Katulad ng gulong na yon. Hindi naman sa akin yun, sa anak ko yun, eh. Nagugulat na lang ako, ba't meron na naman dito? May nakatambak na naman dito. <laughs> Bagay, ganun talaga, ayos lang yan kasi ganun ba, nung bata tayo, ganun din tayo mga kainags, eh, no? <laughs> Ah, bihira naman, no? So tara, lalamig na yung ulo ko, mahirap na baka pasukan ng hangin. Ah, delikado. <laughs> <laughs> Si Mahal na reyna, doon pa nagkukuya-kuya-kuya pa sa kama. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, kunin muna natin tong coffee natin, ano? Para makahigop tayo ng coffee. Naku, sarap, oh. Bango. Wow, fresh coffee. Alright. Patayin muna natin. So, itong coffee maker ko, mga kainags, ano, 3 taon na to. Tagal. Nabili ko to sa ano eh, Superstore. Superstore ko nabili yan eh, ano. $24 kasama ng tax na sa $25. Yan, ano lang tayo, black coffee. Tara. So, ang ganda na ng ano natin, oh. Wow. Beautiful na, mga kainags. So, ang ganda na, no? Wala na snow. Samahan lang muna natin si Mahal na Reyna. Papagasolina. Ah. Whew, beautiful day. Alright.
Magkano papagas ko? 50.
Magkano yan?
50 lang yan.
50. Parang ano na, init na. Init na ng pakiramdam ko.
Init na nga eh.
Parang <laughs> nakapantulog pa tayo eh, no?
Open ko yun. Ano mo to?
Di pa ako nagpapalit ng higa, ano? Parang ayaw ah. Ano ba to?
Minsan ano yan eh.
Ganun ba? Ah, hindi. Parang ayaw magpasuot ng seatbelt ah. Nako, ang gasolina ngayon ay $1.52 mga kainags, ano? $1.51.9. Regular. Ayan, napakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh my God, $1.51.9 regular. Wow. Pero ang ganda ng ano natin ngayon, ganda na ng araw natin ngayon, mga kainags. Grabe, oh. Ganda na tingnan, ano? Wow. Pero doon, yung mga natatakpan ng mga building, mga bahay, may snow pa. Ayan doon, oh. Ayan, bumabagsak na, oh. Tutunaw na, oh. Yeah. So si Mahal na Reyna muna yung pinag-ano ko ron. Pinagbayad ko para matuto. Sinasamahan ko lang, medyo natatakot pa eh. <laughs> Yan. So dito muna tayo. <sighs> Hintayin natin si Mahal na Reyna sa loob. Yan, dito tayo. Oh my God! Yan. Ayun na, ayun na. Nakapagbayad na. Ayos, tuwan-tuwa na siya. Marunong na siya, oh. Nak naman talaga si Mahal na Reyna. Nakahinga ng malalim. <laughs> Pag yung tinututukan ko ng camera to, nag-ano eh. Nako-conscious. Nako-conscious yan eh. <laughs> Ano? Card ko nandito. Ayos. Sige, marunong ka ha.
Ay, hindi ko binubuksan eh.
<laughs> Ayan, buksan mo. Tanggal mo yung takip ha. Baka mamaya gasolina mo, walang may takip pa. Yan, hayaan natin siya dyan para matuto. Para sa susunod eh, kahit mag-isa na lang siya.
Yeah. <laughs> Yan, tingnan natin ah. Tinitingnan ko lang mga kainags yun, oh. Oop, pindot siya na pindot, hindi niya napipindot yun, pinindot na. <laughs> Iniisip ko baka mamaya eh press siya ng press, hindi niya pa pinipindot yung <laughs> regular na ano, na press button ano, <laughs> para umano yung gasolina. Baka ganun siya ng ganun sa ano yun. <laughs> Ba't walang lumalabas? Eh paano hindi mo pa pinipindot yung ano eh, yung <laughs> regular na button ano. Yan, ayos, meron tayong panggasolina. I-ano natin to, ipapile natin sa tax to next year. Yan, for the year of 2024. Lilinisin mo. Tapos anuhin mo ha, yung likod. Yan. Dito ko, ganito. Dito ko dapat, ganoon.
Oo, gano'n.
Oh. Para mas malinis.
Ayusin mo din yung harap.
Ayusin ko yung harap. Sige, ayusin din natin tong harap mga kainags, ano. Yan oh, ganyan oh. Mali naman yung ano mo eh. Yung ano mo kasi pag ganito oh. Wag pa ano, wag pa ganon. Dapat pa ganito oh, pa ganito.
Oo, sige na.
Oh, yan. Para maganda.
Okay na, sasakay na ako.
Oh. Bira naman to.
Balik mo yan. Balik mo na yan.
Oh, ayan oh. Yan. Hanggang dito oh. Yan. Pa-excess dito. Kunin natin dito. Yan. Yan. Ayos. Lagay lang natin, balik lang natin to dito. May papel yan, may papel yan dito. Yan. Papunas natin sa gilid. Yan. Tsaka doon sa isa. Dito, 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 dito. Yan oh. Yan. Tapos basura. Basura. Dito. Ayos. Yan. At kasi naturuan din natin si Mahal na Reyna kung paano maglinis ang windshield niya. Ano? Marunong ka na ha?
Maglakad ka na pauwi, oh.
Anong maglakad pa uwi sa pambihira ka naman? Matapos kitang tulungan, paglalakarin mo ko pa uwi. Bihira ka naman oh. Dali. Yun.
Ano ba ito, pulis?
Hindi ko alam. Tanong mo sa kanya kung pulis sila.
Pulis, pulis. Ano sila, ano?
Alright. So uwi na tayo. Atid tayo ni Mahal na Reyna. Tayo sa kabila. Yan. Wow, beautiful day. Ganda na talaga ng ano, no? Ng panahon, no? Doon ka na lumiko sa kabila, ano, dulong dulo.
Oo nga, ano.
Wow.
Basta ganun lang. Yung mga tinuro ko sa'yo lagi mo pakikinggan para nasa tama kang daan. Yan.
Tamang daan.
<laughs> Dahil yung pagpili mo pa lang sa akin bilang maging boyfriend mo, eh, nasa tamang daan ka na kagad at hindi ka nagkamali sa pinakamagandang desisyon mong ginawa. Yun ang pinakamagandang desisyon mong ginawa, ang sagutin ako. Kita mo, di ba? After 20, ilan taon na ba yung pangalan natin? 20, magto 23 na pala, no? O almost 23 years. O, di ba?
Sakit na mata ko.
Hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, tayo pa rin.
Uy, puno. Pusa.
Yun talaga, di ba? Kung maputi ng buhok.
Huwag ka nga umano, baka magulat ako, mapandar ko to.
<laughs> Oo nga, oo nga.
Kana ka na naman dyan.
Oo nga, oo nga. Delikado, delikado. Nagugulat ka pa ba sa akin?
Gulat. Boses mo ano eh.
Boses ko, no, napakaganda yan eh. May kakantahin sana ako, hindi na natuloy. Sige, mamaya na mga kainags, ano, mamaya na pagbaba natin ng ano, pag nakahinto na sa bahay natin. Yan. Ganda na, no? Sa susunod yan, mga next month, magkakaroon na ng konting dahon-dahon, sisibol na yung mga dahon ng puno na yan.
Usbong.
Oh, ito na. Okay na.
Sige na, bye-bye.
I love you. Yan, so tara. Papakilagay mo na lang itong bag mo rito. At tapong basura.
Tapon mo itong basura.
Ang dami pang pahabol ng ano, utos ah. Ingat ha, mahal kita. Tanda mo lagi. Mama chup chup. Yan, so tara mga kainags, ano. Yan natin si Mahal na Reyna dyan. Nako. Napakaganda ng araw. Wow. Beautiful day. Diyos ko po, napakaganda talaga tingnan pag wala nang snow mga kainags, ano. Wala na mga puti sa ating likuran. Hindi ba kayo nasisilaw sa ulo ko? Corny. <laughs> Yan, kain muna tayo dito sa ano mga kainags, ano, sa Burger King. Yan, tapos shoutout nga pala dyan sa subscriber natin, no, sa Edo Japan, kay Jerome. Yan. Yung kuya niya, na-meet natin sa Winners doon, ano. Yan, shoutout sa kanila, sa mga tropang Edo. Noong 2011, 2012, temporary foreign contract worker ako noon. Diyan kami tumatambay sa Edo, kumakain kami dyan, no? May mga kababayan tayo dyan dati nakilala namin eh. Ewan ko lang kung nandyan pa rin sila ngayon, ano. Andito muna tayo, kain muna tayo. Yan, katapos lang natin kumain mga kainags, ano, sa ano, Burger King. Dito muna tayo kasi ang ganda tingnan dito sa ano eh. Ang ganda tingnan, oh. Kita nyo, di ba? Parang nasanay tayo na may mga snow sa paligid natin, sa harapan natin. Pero tingnan nyo ngayon mga kainags, oh. Ganda ng paligid natin, no? Harapan natin, ano? Beautiful day. Wow. Parang ano na, no? Regular na regular na araw na lang, ano? Normal na normal na araw na, ano?
Sarap mamasyal. Tara, dito muna tayo. Ayun yung truck natin eh. Pero titingin muna ako sa Home Depot mga kainags, ano? Home Depot. Pero hindi ko na kayo isasama doon. Hindi na ako magbablog doon. Yan, dito muna tayo. Ganda oh. Wow. So yung snow na inipon nila doon, ayun na yun. Wala na, no? Natutunaw na. Patunaw na. Ayun, no? Yung snow na nakatambak dati. Yan, ito yun, oh, yung snow na sinasabi ko. Tsaka to, snow na to. Oh. Dating taas niyan, di ba? Hanggang doon dati, no? Ngayon, tunaw na, oh. Wow, tsaka yan, oh. <laughs> Ay, ayun, oh. Lalagyan na lang ng halaman yun, ano? Yung nilagyan ng bakod. April, siguro buwan ng April, mga kainags, puro halaman na yan, bibenta. Yan. Ayos. Yan, dito na tayo sa ano, mga kainags, ano. Papasyal tayo maya-maya ng konti. So meron lang din pala ako gustong i-share uli sa inyo, ano, mga kainags, ano. Kasi baka sa mga hindi pa nakakaalam, kasi nung ano, yung 2013, meron ako na-receive na ano, na penalty, mga kainags, mula sa government yata ng government ng Canada, ano. Kasi alam niyo ba yung tax-free savings? Yan, kasi pagka nag-iipon kayo ng pera, ako kasi nung nag-ipon ako ng pera nung araw, eh, nung temporary foreign contract worker pa lang ako, nilalagay ko sa tax-free savings. Yan, kaya nasa isip ko kasi nung pag sinabing tax-free savings, parang hindi ka magkakaroon ng tax pag nag-iipon ka ron. Ipon ka lang ng ipon, ipon ka lang ng ipon, na hindi ka kakaltasan ng tax. Parang ganun. Basta ganun, tax-free. Pag nung narinig ko nga yung tax-free, sabi ko, oy, tax-free, safe ako nito. Yan, kaya lahat ng kinikita ko ng ano, ng overtime, mga holidays, yan sa trabaho ko sa Gordon Foods dati. Kasi sabi ko nga sa inyo dati, may sa isang taon, 2 buwan na sumisweldo kami ng 3 beses sa isang buwan. So lahat lagay ko doon, tapos overtime lagay ko doon. Tapos pag meron din kami ano, profit sharing sa Gordon Foods, mga kainags, ano, every year. So malaki-laki din 'yon. Kinakash ko dati 'yon, pinupunta ko sa savings ko. Tapos holidays pa, pag nag-holidays, 2.5 ang bayad. Basta noon, nung time ng temporary foreign contract worker nga, ipon ako ng ipon. Nilalagay ko lahat doon sa tax-free savings. Tapos nagkaroon ako ng penalty. Yung pala, yung tax-free savings, mga kainags, meron lang palang limit yun. Limitado lang pala yung ilalagay mo doon. Ay ako hindi, buong isang taon, ang dami kong nilagay, mga kainags, ano? So bali, ang penalty ko sa loob ng isang taon ay 750 Canadian dollar. So sabi ko, bakit ako magkakaroon ng penalty? Eh tax-free savings nga. Yun pala, sa loob ng isang taon, nung araw, nung 2013, ang pwede ko lang ilagay dapat sa tax-free savings ay 5,000 Canadian dollar. Hanggang doon lang. So pag lumampas doon, kahit point cents, may penalty ka na, mga kainags. Hindi ko alam yun. Sabi ko, pambihira naman. Kasi kaya ko naman nalaman. Pumunta ako mismo sa bangko ko kung saan ako naglalagay ng tax-free savings. So sila yung nag-explain sa akin na Actually, hindi sila yung ano eh, no? Alam ko hindi sila yung nag-penalty sa akin. Anong nag-penalty sa akin? Government ng Canada. Yan. Di ko alam, basta ganun. May penalty ako. Tapos, akala ko tapos na. Hindi, meron pa pala. Yung sumunod na taon naman, hiningi, ano, same year, pero 2013, doon din dumating yung pangalawang penalty ko. Nung 2011 tsaka 2012. Nauna yung 2011, sunod 2012. Pero parehong dumating yung penalty ko na yon noong taong 2013, magkasunod. So another 750 Canadian dollar na naman. Sabi ko, ano ba to? Eh, laking pera nun, mga kainags, ano? $750. Hindi mo naman ina-expect yun. Ina-expect mo, eh, ipon ka lang ng ipon, manganganak lang ng manganganak yung ipon mo. Kasi ano yan, mga kainags, ano, merong interest yan pagka nilagay mo sa tax-free yung pera mo. Medyo malaki. Yun, eh, bali ang penalty ko na binayaran is nasa 1,500 approximately, mga kainags, ano. Nung dahil sa tax-free savings na yan. Kaya ngayon, pag naglalagay ako sa ano, sa tax-free savings ko, talagang minomonitor ko. Mahirap na. Ewan ko lang ano, kasi hindi ko alam ko yata parang tumaas na yung maximum, no, ng tax-free savings, or depende ba sa bangko yan. Basta ako pagka nalaman ko 5,000 na, tigil na ako. So nilalagay ko na sa springboard. Yeah, springboard. Doon ko na nilalagay, mga kainags. So springboard, iba rin yan. Meron na rin ano yan, dati hindi tumutubo ang pera mo dyan eh. Ngayon, tumutubo na pag nilagay mo sa springboard. Yan, kaya maganda rin yung talagang inaalam mo, mga kainags. Maganda kasi yung nilalagay mo yung pera mo sa bangko, kahit maliit lang yung interest, at least tumutubo kahit maliit lang, kaysa yung wala, yung stagnant, yung tulog, di ba? Kahit na sa isang buwan eh kumita ka ng, let's say, sabihin natin $2, di ba? At least may $2 kang kita, di ba? Yun yun, at least importante, yun yung mahalaga. <laughs> Kumikita. So yun, ang nangyari. Kaya nung nalaman ko yun, ganun pala, meron akong ideas. So hinati-hati ko ngayon. So syempre ngayon, eh nandito na yung family natin, marami na tayong mga binabayarang mga bills, 'di ba? So hindi na tayo katulad ng dati na kapag naglagay sa bangko ng pera eh ganun kalaki, ano? Syempre dati wala pa tayong bahay, wala pa yung family natin dito. Ang binabayaran lang natin yung renta natin sa bahay, cellphone natin, gasolina sa sasakyan, o car insurance, yun lang. 'Di ba? Ngayon syempre iba na usapan ngayon. Syempre eh bayad ng bahay, 'di ba? Kuryente, tubig, nako, Telus, internet. O 'di ba? Nako, pangano dami. Car insurance, house insurance. <laughs> Dami. So wala na. So nakakapag-ipon man tayo ngayon, hindi na ganun kalaki, mga kainags. Pero importante, meron pa rin akong tinatabi kahit konti. Yan, sabi ko kasi sa sarili ko, kahit ano, basta pag sumweldo ako, kahit na maliit, gusto ko makapagtabi, gusto ko makapagpapasok ng kahit maliit na amount sa savings ko.
Yung kahit $30, yan, kahit $50. Malaking bagay na yan. Importante yung may pumapasok kahit maliit kaysa yung lumalabas, mga kainags, ano? Lumalabas. So yun nga, sabi ko rin sa inyo, nadidisiplina ko pa rin yung sarili ko kahit papaano. Halimbawa, oh, eto eh, hindi ko muna bibilin to. Eh, wala eh. Kailangan ipasok ko muna sa bangko to. Oh, importante, basta may pumapasok sa bangko kahit $20, importante yan mga kainags, ano? Pero syempre, pag contract worker kayo at mag-isa pa lang kayo dito sa Canada, hindi nyo pa kasama yung family nyo, or halimbawa single kayo, abay dapat mas malaki yung mapunta sa bangko. Hindi yung mas malaki yung napupunta sa pagwawaldas ng kwarta. Sa mga kababayan ko naman contract worker ha, para sa inyo itong sinasabi ko. Yan, tingnan nyo ako dati, ganun ako, kaya tingnan nyo ngayon, nagpapasarap na lang tayo mga kainags, ano, hindi na natin kailangan mag-overtime. Kung may overtime man, okay lang din, no? Siyempre, pero kung walang overtime, katulad ngayon, mahina ang ekonomiya natin, mahina ang market natin ngayon. 'Di ba? So, limitado ang overtime. So, hanggat may overtime, hanggat binata pa kayo, hanggat or meron kay asawa, may family kayo, mag-ipon muna kayo. Yan, para pagdating nila rito, hindi kayo lubog sa utang. Wala kayong utang na ipapamana sa family nyo. Yan, 'di ba? Napakasarap nung ganun mga kainags, wala kang utang. Makakatulog ka ng masarap, makakatawa ka ng magandang tawa, yung ngiti hanggang tenga, yung ganun ha. Eh, kita ba yung gilagid ko? Bakita yung kalubluban ng bunganga ko? <laughs> Basta hanggang dito yung ngiti. Ang bihira no. <laughs> So yun lang mga kainags, ano? Dito lang muna ako, mamasyal lang muna ako at naku, eh, ganda ng araw natin ngayon, no? So maraming maraming salamat sa inyo, ha? Thank you sa panonood. Oh. Wait, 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 wait. Ah, tama naman na, pagod na ako. Hindi ako mananalo sa'yo. Ah. <laughs> Ang bilis tumakbo ni Saya. Oh my God. Ah, grabe. Ah. Pahinga muna tayo, pahinga muna. Pagod ako sa'yo, napagod ako sa'yo. Ah, pagod ako, grabe. Ah, hindi ko kaya sabayan si Saya sa pagtakbo. Oh my goodness. Ah, lakas. Tara, tabi na tayo doon. Halika na rito, halika na. Dito tayo. Dito tayo. Yan, dito tayo lumiko. Oh, let's go. Let's go. Here, here. Yan. Alright, wala. Ah. Oh, dito tayo. Let's go here, let's go here. Good job. Ah, good job. Oh.
Oh my God.